Sino ba ang hindi nakakakilala kay Kris Aquino? Isang ina, isang icon, at isang matatag na babae na humarap sa maraming pagsubok sa buhay. Pero ngayong may malubha siyang pinagdaraanan, tila dumating na ang panahon para siya mismo ang magsabi ng kanyang huling mga habilin para sa anak niyang si Bimby. Bakit nga ba kailangan na niyang ihabilin ang lahat? Ano na ang tunay na kalagayan ni Kris? Nahihirapan na nga ba talaga siya? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Mula sa mga post ni Kris Aquino sa Instagram, marami ang nag-aabang kung kamusta na nga ba ang kanyang kalusugan at buhay ngayon. Tulad ng dati, hindi siya nawawalan ng update para sa kanyang mga tagahanga. Pero sa mga pinakahuling kaganapan, tila mas naging emosyonal at seryoso ang mga pahayag niya, lalo na't may kaugnayan ito sa kanyang anak na si Bimby. Ayon kay Bimby, isa sa mga huling bilin sa kanya ng kanyang ina ay ang tapusin ang kanyang pag-aaral. Para kay Kris, kapag natapos ni Bimby ang kolehiyo, ayos na siya. Sa kabila ng mabigat na kondisyon, patuloy ang pagiging matatag ni Kris bilang ina. Pero mapapaisip ka rin, gaano kabigat ang pinagdadaanan ni Kris kung naghahabilin na siya. Sa panayam ni Bimby kay Tito Ogie, inamin nitong nahihirapan na talaga ang kanyang ina. Minsan daw ay hindi na nito kinaya ang pag-alis ni Bimby kaya kinansela nila ang flight kahit nakaimpake na ito. Dahil sa matinding ugnayan nilang mag-ina, hindi pa rin maiwan ni Bimby ang kanyang mama kahit pa kailangan na niyang bumalik sa eskwela. Kaya naman homeschooling ang naging sagot pansamantala para manatili sa tabi ng ina. Sinabi rin ni Bimby na sa kabila ng sakit ni Kris, nananatili itong matapang. Isang linyang hindi niya makakalimutan ay nang sabihing, "I will fight for you and your kuya." Para kay Bimby, ang ina niya ang kanyang mundo at hinding-hindi niya ito papalitan. Araw-araw silang nagvi-video call at kahit simpleng lambing gaya ng pag-aalok ng pagkain ay malaki na ang tulong nito para kay Kris. Ngunit hindi lang ang kalusugan ni Kris ang naging usap-usapan. Matagal na ring tapos ang relasyon niya kay Mark Leviste. Ayon kay Bimby, matagal nang wala ang dalawa bago pa man ang kaarawan ni Kris. Hindi raw nila kinaya ang long-distance setup at marami ring personal na dahilan. May bago na raw ang kanyang mama, pero ayon sa kanya, nasa nanay na niya ang karapatang magkwento tungkol dito. Sa kabila ng lahat, masaya si Bimby na may taong nagpapasaya sa kanyang ina ngayon. Isa raw itong mabuting lalaki, medyo makulit, pero very respectful at hindi taga-showbiz. Hindi man ito isiniwalat ng buong buo, pero malinaw sa sinabi ni Bimby na tuloy na tuloy na ang bagong kabanata sa puso ni Kris.
Kahit may bagong pag-ibig, hindi pa rin matatakpan ang katotohanang lumalaban pa rin si Kris sa kanyang kondisyon. Ayon kay Bimby, noong birthday ng kanyang ina ay sumulat siya ng liham. Doon niya ipinahayag kung gaano siya nagpapasalamat na nakasama niya ang kanyang ina ng 17 years. Aniya, "May mga anak na 5 o 10 taon lang nakakasama ang magulang pero ako 17 years at kasama ko pa rin ang mundo ko, ang mama ko." Ito naman ang kwento ni Kris Aquino mismo kung paano niya nilabanan ang kanyang sakit at kung paano niya unti-unting tinanggap ang posibilidad na baka hindi na siya gumaling rin. Kaya sa totoo lang, kahit ako, nagulat ako sa tapang na naipapakita ko. Kasi kung iisipin mo, araw-araw ay may bagyo. Minsan literal, minsan emosyonal. Umuulan ng pangamba, binabaha ng sakit, pero heto pa rin tayo at patuloy na lumalaban. Maraming salamat sa inyong lahat na patuloy na nagdadasal para sa akin. Sobrang na-appreciate ko yun, pero alam nyo na rin na ayoko kayong pabigatin. Hindi ko gusto na pasanin nyo pa yung pinapasan ko. Kaya kahit mahirap, pilit kong iniisip na, yes, gumagaling ako. Kasi yun ang totoo. Gumagaling ako, pero hindi siya straight line. Hindi siya mabilis. May mga araw na okay, may mga araw na hindi. Isa sa mga pinakakinakatakutan ko ngayon ay yung upcoming MRI with contrast. Sa totoo lang, yan yung type ng test na hindi lang katawan ang sinusubukan kundi pati na rin ang mental. Iba kasi kapag hihiga ka tapos ipapasok ka sa isang maingay na makina ng halos isang oras. Kahit may noise cancellation, rinig mo pa rin yung tunog. Tapos may dye na ipapasok sa katawan mo, parang siyang pang-highlight ng kung may bara sa mga ugat. Parang sinasabi ng test na, sige nga, hanggang saan ang kaya mo. Pero sabi ko nga, dahil sa inyo at dahil mahal ko kayo, I can say this with honesty, kakayanin ko. I had a PET scan before na clear ako sa cancer, kaya dapat kayanin ko rin to. Kasi kung makapasa ako dito, ibig sabihin, pwede nang i-transfer sa Pilipinas ang treatment. Excited ako sa posibilidad na, yan, kasi may mga gamot na wala dito pero available dyan sa Pinas, sa tatlong ospital lang to be exact. Kailangan lang, ang mag-a-administer ay isang rheumatologist o minsan anesthesiologist o surgeon pa. Mahaba pa yung process, pero kung makakaabot ako doon, at least nasa sariling bayan ko na ako. Gusto ko rin kasi makasama ulit ang pamilya ko, lalo na yung mga pinsan ko at mga kaibigan na ilang beses nang lumipad papunta dito para lang samahan ako. Sila yung mga tipong hindi kailangang tawagan kasi sila na mismo ang kusa. Pero alam mo yung kahit gaano ka nila kamahal, iba pa rin ang pakiramdam ng makauwi. Iba pa rin ang tahanan.
Nakakatuwa rin na si Bimb, kahit teenager na, very involved. Siya talaga yung nagsasabi kung okay ba yung mga desisyon ko. At sa totoo lang, hindi ko rin kinaya nung kailangan na niyang bumalik sa Pilipinas. Umiyak ako ng todo. Pero naintindihan ko rin na kailangan niyang harapin ang buhay niya na mag-aral, makipagkilala at mag-exam. Para sa future niya rin yon. Pero challenge ko ngayon, ako naman ang sumunod sa kanya. Ngayon, sinisigurado ko lang na malakas ako enough para bumiyahe, para tumagal, para magpatuloy. Kasi kahit hindi pa 100% ang katawan ko, buo naman ang puso ko. At kung may bagong inspirasyon akong kasama sa journey na to, ito'y isang doktor na alam kung anong pinagdadaanan ko at mas napapalakas ako. Hindi siya ang dahilan kung bakit may natapos, pero siya ang dahilan kung bakit naniniwala akong may bagong simula. Sa totoo lang, kaya pa rin ako lumalaban ay dahil sa mga anak ko. Sila lang ang meron ako at alam kong ako lang din ang meron sila. Of course, andiyan ang mga kapatid ko, pero sa araw-araw, ako ang ina nilang kailangan nila. Hindi ko sila pwedeng iwan, kaya kahit gaano kahirap, tiniis ko. Sinabi ko talaga sa anak ko, hindi mo pa kaya anak, hindi mo pa kaya ang responsibilidad na alagaan ang kuya mo, lalo na ang aspeto ng pinansyal. Kaya habang kaya ko pa, ako ang lalaban para sa inyo. Isa pa sa mga dahilan kung bakit siya naging bukas muli sa pag-ibig ay dahil na rin sa pagdating ng isang taong nagpaparamdam sa kanyang ligtas siya na may masasandalan siya. Aniya, kapag may nararamdaman ka na hindi madaling gamutin, importante na meron kang tao na maaasahan mo. Siya yun para sa akin. At para sa isang inang matagal nang inuuna ang ibang tao bago ang sarili, mahalagang may taong mag-aalaga naman sa kanya. Minsan parang ako pa yung baby ng pamilya. Pero kahit siya yung bunso, mas mature pa siya sa akin. Pinanghahawakan rin ni Kris ang pananampalataya. Nang nalaman ko ang sakit ko, nasa stage 3 na ako. Sabi ko noon, baka wala na akong isang taon. Pero ito na, year 2 na, buhay pa rin ako. Kahit papaano, napipigilan yung progression ng sakit ko. At sa bawat linggo na tinitiis ko ang gamutan, at habang buhay pa ako, I owe it to the people who love me, to those who pray for me, and to God. Nagpapasalamat siya sa bawat dasal, sa bawat taong di man niya kilala, pero nananalig para sa kanyang paggaling. Yung isang kausap natin, sabi niya 2 taon na niyang kinokontra yung mga nagsasabing mamamatay na ako, kaya nakakataba ng puso.
Hindi na raw niya kayang bumalik front and center sa TV, pero umaasa siya na kahit behind the scenes ay maibabalik pa rin niya ang kanyang sigla. Sabi ko nga, baka pwede tayo mag-host kahit once a week lang. Parang The View lang. Usap-usap lang, kwentuhan. Gusto ko lang mag-enjoy. At para sa mga tagahanga ni Bimby, sa mga sumusubaybay, sa mga nagmamahal, ay may hatid rin siyang mensahe. Alam ko minsan nakakatakot, nakakapagod, pero kung may natutunan ako mula sa nanay ko, ito ay kahit sinabihan ng doktor na 3 buwan na lang siya, lumaban siya ng 1 year and 5 months, kaya walang imposible. Kayo, ano ang inspirasyon nyo para lumaban sa buhay? Comment nyo lang ang inyong opinion sa comment section down below at huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang update.